Huwag mo iwawala, ah. Lagi mo kasama si Mama. Ay, Nana.
Anong oras kayo umalis dito?
Manalangin kayo mga kapatid, pag itong ating paghahain ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kanyang kapurihan at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan banal. Magsitayo po ang lahat. Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan. Ang katawan ni Kristo, ang katawan ni Kristo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Lagi tayong lumigaya sa piling ng Diyos Ama. Kayo, mga pamilya, ay pakitabi na.